Hi, ako si Bean, criminologystudent. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. So ayun nga mga tropa, papasok nga tayo ng school kahit October 30 na nga dyan mga tropa. Tingnan nyo nga.
Mag
Uundas na nga mga tropa, pero andyan pa din tayo at papasok pa din tayo sa school. Eh ka muna. At ayun mga tropa, nakadating na nga tayo dito sa eskwelahan natin na napakalaki na barko.
Tapos
Tapos mga tropa, lalakad tayo malayo kasi dun tayo mag-room. At ayun mga tropa, tamang hanap na nga kami dito ng room namin. At ayun, dumating na nga tayo dito sa room mga tropa natin.
Mga
Tropang kupal.
Hey! Last day of school.
At ayun nga mga tropa, nag-review nga muna ako dito. Kasi may quiz nga kami ngayon mga tropa, kaya need talaga mag-review.
To.
At ayun nga mga tropa, nilubayan ko na nga yung pag-review dito kasi parang wala namang pumapasok sa kokote ko.
U.
Tapos eto mga tropa, yung tipong kapapasok mo lang, sisingilin ka na ng president nyo.
A.
Kaumay eh. At ayun mga tropa, pagkatapos nga ng subject natin, wala na nga tayong pasok.
R.
Isang subject nga lang pala to mga kakosa ngayon. Tamang pauwi na nga tayo dito mga kakosa. At ayun mga tropa, tamang bye-bye na nga kami dito pauwi kahit kapapasok lang namin mga tropa.
A. Pa.
Syempre tuwing uuwi ka mga kakosa, pampaswerte ka muna. Lagi di mawawala mga kakosa, lalo na mag-uundas na.
Na.
At diretso parking nga lang tayo mga tropa dito kasi magsisindi na nga tayo dito ng epekto.
At.
Syempre mga tropa, dahil mag-uundas, magsisindi tayo ng kandila dito sa school.
Tus.
Kaya nga pala natin yung gagawin mga tropa para mawala yung sumasanib sa aming mga katamaran, mga bad spirit. Ay mukhang dito lang pala tayo mag-uundas mga tropa kasi college na nga pala tayo.
Ano ba kasing ginagawa niya? Ba't ba?
Nagmamagaling.
Tirik nga ng kandila.
Granada ata yun eh.
Ala nang pera si Vincent eh. Wala nang pera. <laughs> Bumabawi sa vlog. Wala nang pera. Ay ko lang ako yung tawin na nagkukunti.
Alam mo yung paputok.
Kumanta kayo, yung ay kakat.
At ayun nga mga tropa, natirik na nga natin dito. Sana nga mga tropa mawala na yung katamaran na sumasanib sa atin mga kakosa.
Sa.
Mga tropa, makapag-aral na kami na mabuti.
Uy, gago! Ginusta siya man. Para siya tala tayo.
Disclaimer nga pala mga tropa, pinatay nga pala namin yan at kinuha namin ulit.
Bakit?
Sabihin nyo kasi mga tropa, nagsisindi kami dito. Bigyan ko nga lang si tropa dito ng kalamansi. Eh! Tas ayun nga mga tropa, nagpaalam nga lang ako dito sa mga tropa kong kupal.
Eh.
Eh. Eh.
Eh.
Tas ayun nga mga tropa, tamang biyahe na nga tayo dito pero di muna tayo uuwi mga kakosa. Dahil nag-aya nga si tropang mag-boodle fight sa bahay nila, dadaanan lang naman kaya dadaan na tayo mga tropa.
Sa.
At ayun nga mga tropa, bumili nga lang kami dito ng mga pwede naming iluto, kung ano-ano na lang yan mga kakosa, tingnan nyo na lang.
R. Nga.
Pala si tropa yung magluluto niya, napakaangas. Siyempre tutulong tayo dyan mga tropa para may ambag tayo. At ayun mga tropa, luto na nga dito yung eggnog.
R.
Nga pala yan mga tropa ni Chef Mark, apakaangas.
Tug.
Trivia nga pala mga tropa, 3 years nga palang chef yan. Sa isang hindi kilalang karinderya mga kakosa. Head chef nga pala siya mga tropa kahit siya lang mag-isa yung empleyado. Kaya san ka pa mga kakosa. Syempre mga tropa, kukuha nga kami ditong dahon ng saging para hindi na maghugas si Chef Mark. Mindset ba mga tropa, ganito talaga ginagawa kaysa maghugas ka pa ng plato mga tropa. Pero may tinuro sa akin mga tropang life hack yan si Chef Mark mga kakosa. Pag daw ayaw maghugas ng plato mga tropa, dilaan mo na lang yung plato, tas pag malinis na, lagay mo na sa platuhan. Tas ayun nga mga tropa, nilagay na nga lang namin dito yung mga kailangang ilagay. Hotdog, tsaka itlog na pinirito, tsaka tuna sisig nga lang pala specialty ni Chef Mark dyan. Pero masarap naman mga tropa kasi may sekreto daw yun ng pagbibiling ng itlog tsaka hotdog pag piniprito.
Lord God, maraming maraming salamat, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob ninyo sa amin ngayon, Panginoon. Naway linisin niyo po, Panginoon. Ito.
At ayun mga tropa, nagpasalamat nga lang kami mga tropa sa blessing na natatamo natin sa araw-araw mga kakosa. Tas tamang FT na agad kami dito ng mabilisan.
Baka naman ano? Ano ba yan? Gago.
Big winner. <laughs> Big winner, oh.
Ito yung baso daw.
Last bite.
At ayun nga mga tropa, kanina nga pala bumabiyahe ko, muntik nga pala dyan matanggal mga kakosa yung sa shock ko. Buti na lang mga tropa, hindi natanggal habang papunta tayo dito kala tropa. Thank you Lord talaga.
Ano yung title nito vlog na yan eh?
At ayun mga tropa, nagpababa lang kami ng kinain at nagpahinga lang kami saglit, tsaka uuwi na nga kami dito. Thank you sa'yo tropa.
Gingging ka muna. Rar!